Uy, ganda. Ganda pala ng isa dun, ah. Ano? Yun, yun, yun.
Pee! Dito lang kami guys, da nagkon lang kami kasi nag-load ng fireworks kaya lang <laughs> wala na, tapos na.
Wala na.
Short lang, short. Ah, five minutes lang ata yung fireworks na yon. Kaya sad. Ito lang yung kana. <laughs> Yan, yung barko na yan, patingin mo yung barko pare. Pina-stock ko na dyan para may pasyalan naman kayo. Pinalagay ko na yung barko dyan para pwede kayong sumakay. Yan, may interest lang na isang libo kada tao. Pwede ka na magpan dyan, pwede ka na maging uh, captain. Yan.
Pag yung hayop.
Pagayop, libre din. Kasi, pero pag ako yung sumakay dito, magsabi lang ako na, mau, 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 mau. Pwede na, pasok na ako, libre na yon. Kasi napatuwa ko yung kan ba, yung mga tao doon sa loob. Di free. Naka-free tayo doon guys ng entrance. Dahil sa isang pagtahol lang natin ng diba? Ayos yun. Yan, tingin nga ng mga tao dito sa akin. Kaya maganda dito sa Japan. Pag ito yung napuntahan mo, central sa Yokohama. Uh, palibot mo yung kan natin guys, yung mga tao dito na nagkakon. Parang nasa kon lang sa airport. Patingin mo ba yung mga naka-kon ng escalator na ayaw maglakad, mga tamad eh. Yan. Diba? Parang nasa airport lang.
Yan, mga tamad.
O, paikot mo dito, dito, dito. Ayan, o, yan, di ba? Pag kung kayo dito, pakita mo yung pinaka kon ng building, pinakamataas ng building dito sa Japan. Yan ang tinatawag na Minato Mirai.
Dalawa cellphone, no? Lupit. Oh, ba't ibang camera ng ano? fourteen thousand ano, boy?
fourteen thousand? <laughs> Iba daw camera ng fourteen thousand.
Yan. Kaya yan.
Sa settings lang yan, boy?
Oh. Mga kwan, di ba?
Iba kasi pag yung video na ano kaysa doon sa naka-live ka.
O, sige guys, hanggang dito na lang. At magandang gabi.
Hmm. Naka-live ako dyan. Eh, dito tayo.
Bye-bye.